So, yun. Bago natin lasunin yung pader, no? O yung concrete wall, kailangan muna natin siyang lihain. So, bakit nga ba kailangan lihain yung pader bago pinturahan, lasunin? Kailangan lihain ng 100 grit yung pader para mawala yung mga tilamsik nung semento, tapos yung mga namuong alikabok, yan. Kailangan maging pantay siya para pag nilapat na natin yung pintura ay walang bukol-bukol. Yung makikita nyo na mga bukol-bukol. So, yung mga uneven na scratches, yon. Para makita mo yung mismong wall na maganda na yung latag ay kailangan muna natin yang lihain. So, kaya tayo nagliliha bago magpintura. So, after mong maliha yung pader, yan, saka wawalisan yung pader bago i-apply yung neutralizer o panlason. So, after nyan, malatagan mo na siya ng neutralizer o lason. Wait ka lang ng mga 1 hour and 30 minutes, matuyo yung lason. Pwede ka na mag-apply ng latex flat or primer coat. So, yun. Yan lang yung paghahalo naman natin nung neutralizer o lason ay kailangan yan ihalo sa 16 liters na tubig para hindi siya gaanong matapang. Kasi kung pupuruhin mo yan, ilalagay sa wall, ay uusok yung wall. Parang masusunog yung concrete mo. Hindi na masyadong kakapit yung pintura. So, yun lang yung basic tips sa pagpipintura. Yan ay sinabi ng, yun nga, ng mason ko dito, foreman ko rito na ano, na kaibigan. Yan, si Kuya Primo. Shout out sa iyo, Kuya Primo. So, yun, let's go. Proceed na tayo sa pagliliha ng pader. Tara.